We already know their permanent disability. Ano po ba ito mga permanent disability na ito? Wala pong, ito po, ha, wala pong kamay, walang paa, at birth, or na disgrasya, na aksidente, pinutulan na po ng paa, wala ng kamay. Nandyan din po yung bulag, pipi at bingi. Hindi na po gumagaling yan. It's there. Lifetime. Paralisado po simula sa pagkabata, simula na pinanganak, yung mga nakahiga na lang po sa kama. Yung may mga autism, di po ba, therapy ng therapy, pero wala naman pong kuan, di po ba? Down syndrome, ganun din po yun. Yung mga kapansanan po na irreversible, na hindi na po gumagaling at hindi na gagaling pa. Ito po yung tinutukoy ko po sa aking panukalang batas. Bakit natin taon-taon na pabalik-balikin pa ang mga taong ito or yung kanilang mga guardian, yung kanilang magulang para kumuha ng ID? It is, hindi ko alam nang ginawa yung batas na ito na sana sinama na rin ho common sense. Kung pinanganak ho talaga inborn, wala, kulang po yung paa niya, isa lang ang paa, or hindi talaga siya makalakad. Why do we have to ika nga, reevaluate yung kapansanan every, gagaling ba? Tutubuan ba siya ng kamay kung pinanganak siyang walang kamay, isa lang ang kamay niya? Mababalik ba yung kanyang paningin kung siya po ay bulag nung pinanganak or bulag, pipi at bingi nga? Mababalik ba? Eh, I don't know. Sometimes, <laughs> minsan ho may pagkukulang din kami ho ng mga mambabatas. Because